Hello po, good morning mga kalingap at magandang hapon po, magandang umaga sa man kayo naroroon. Ay, at kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe at pakiclick na rin ho yung notification bell para maging updated ho kayo sa lahat ko pang gagawin mga video. At syempre po mga kalingap, huwag natin kalilimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. At sa ngayon po mga kalingap, nandito po tayo sa labas ng bahay ni Kuya Val. Dito ho kami sa Lighthouse at marami ho kami ngayon, mga naipon-ipon na naman ho kami ngayon. So, hindi pa ho natin alam kung saan ang papunta, kung ano po yung mga ruta ngayon. At makisama na lang po tayo pagdating ni Kuya Val. Ayan po. Ayan po, pasukin ho natin mga kalingap yung loob.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po supportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Ayun. Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayan ho mga kalingap, kung napapansin nyo dahil nandito kami sa palengke. Ngayon ho ay nag-shooting po si Kuya Val ng Hamog sa Umaga. At kaya nga ho kami nandito lang sa palengke. At titingnan lang ho natin yung mga ginagawa ho nila mga kalingap. Salamat po.
Marami yan, maraming tinapa. Ang gaganda pa
Yan ganyan, magkano yung isang puno ganyan?
Kinikilo po nag-aalagang 3,000.
8,000?
Magkano?
3K.
3K yan? Pero puno yan. Puno, puno isang bilao.
Ano sabi?
Neng, shout out ka, shout out, shout out.
Shout out.
Ah, ano, kanino?
Ano?
Kanino?
Shout out Bale family and everything.
Marios Vlog.
Ay, nala nakabidyo ka.
Kay Kuya Val po. Sa babuyan. Ayan po. Magkano na ang kilo ng 270 na.
270 lang po sa amin. Sabi nila po, mahal po yan.
Ah, sige, andun si Kuya Val sa unahan. Dito kami ngayon kumukuha ng video sa loob ng supermarket dito sa palengke. Ah, mama, hindi pa. Kakala mo lang. Nandito kami ngayon sa loob ng palengke. Okay. Ano po mga shout out po. Ayan po, napasok na namin itong palengke. Ayan. Shout out po dyan. Ayan.
Shout out sa aming lahat na kasama dito.
Talaga po.
Yan, tatawid na po ulit kami. Tawid na po ulit kami. Tawid na kami. Andun na sila sa kabila. Shout out, Kuya Rich.
Abangan nyo sa teleserye.
Lazada lang po, walang bayad.
Yan o, mga kapatid, pili kayo. Yan, pili kayo, mais. Tinda ni nanay. Ito kay nanay, ito. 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 Dito nanay, ha? Wala yung pangalan.
Kaya mga kalingap, dito po kami ngayon sa mga pagkain ng ito, kung makikita ninyo, marami mga pagkain dito. Ano po na maghapon yan nandito? Maghapon kami nandito? Ay. Pero naubos naman ho yan. Ay, mga kalingap, si Kuya Bal nandun sa kabila.
Hindi kasi ma-perfect. Te, anong pangalan mo, te? Nakuna na kita eh, oh. Ayan po, ginulo na namin ang palengke. <laughs> Mamaya po. Oo nga eh.
Tatawag mo ba?
Ay, ito na pala ang ating bida, oh.
Asan na si Kuya?
<laughs>
Off kami. Oo.
Ayan.
Bilhan nyo naman si ano. Bilhan nyo naman.
Ayun. Yan ang tinda mo ngayon, ito?
Ha, gulay po.
Eh, nagpapayaman ka talaga masyado.
Kanina pa nga ako dito, alauna.
Alauna? Ano oras na ba?
Alauna. Maghapon ako dito, hanggang alas 7 pa ako dito.
Mm. Ayan po.
Lahat to, lahat.
Lahat yan, meron pa yun sa taas.
Sino katulong mo?
Wala.
Wala kang katulong?
Wala.
Ikaw, layas ka na layas. Bakit hindi mo tulungan dito?
Ay, didiskarte ako, bro.
Ha?
Para may pang ano.
Ayun.
May pang ano sa ano ninyo, sa anak ninyo? Para may pang ano sa
Nasaan si Kuya Bal?
Para may pang tukto.
Ayan po ang mga tinda ninyo kung gusto nyo
Ayun, meron pa pa sa taas.
mga murang gulayin dito lang ho.
Ha?
Lansones.
Mamaya pa madating alas 2.
Ay, nantay mo.
Kanila nga.
Kahapon, nakita ko si Dr. M kahapon eh.
Sino?
Si Dr. M, kilala mo? Hindi mo kilala si Dr. M.
Ay, hindi ko na. Saan mo naman nakita?
Sino si Dr. M?
Hindi ko nakita. Hindi ko nakita yan.
Meron na lang ka, pinaalala din ako.
Ay no, mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video. At sa ngayon po ay nandito pa rin ho kami sa loob ng palengke, dito sa mga pagkain ng mga kakanin. At marami pong salamat sa lahat ng mga nakapanood. At sana po wag ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po. Sana wag natin kalimutan. Ayan po, marami pong salamat.